Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Mateo. Siguro pag binabasa niyo ang ebanghelyo sa araw na ito, isipin niyo, war freak ba si Jesus? Bakit niya sinasabi na paglalabanin niya ang mga magkakapamilya? Bakit niya sinabi na hindi siya pumunta dito uh, para sa kapayapaan, kundi ang dala-dala niya ay tabak. Tabak ay sword uh, na gamit sa pakikipaglaban. Nung pinagninilayan ko ito, naisip ko, ah, hinahamon ako ng Panginoon na siya lamang palagi ang pipiliin. Uh, siya ay piliin higit sa mga karelasyon ko sa pamilya o sa kahit na ano pang bagay. Ang hamon ng Panginoon sa Ebanghelyo natin sa araw na ito ay siya lamang palagi ang pipiliin. Kung tayo ay may mga desisyon sa buhay, kailangan nating isipin na ito ba ay nagpap- nagpapakita ng ating pagpili sa Panginoon um, higit sa ibang bagay o higit sa ibang tao. Ang, ang ebanghelyo natin sa araw na ito ay nagsasabi na sa lahat-lahat, lahat ng desisyon, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, si Jesus lang, ang Diyos lang ang ating dapat piliin. Kung kayo po ay natul- natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.